Bakit magulo ang pulitika? Yan. I believe isa po ito sa sagot. Itong verse na to. Verse 18. Pagdating ng araw na iyon, irereklamo nyo kay Yahweh ang inyong hari na kayo mismo ang pumili. Ngunit hindi kayo papakinggan ni Yahweh. Di ba sila, winarningan sila ni Lord na yung gusto nyong iluklok na hari, ganito yung gagawin nila. Kukunin, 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 kukunin. Magiging magulo yan. Di ba sa panahon natin ngayon, yung mga kumakandidato minsan may mga warning din sa mga yan. Di ba? Minsan may criminal record, warning. Hinahalal pa rin natin. Minsan may record ng plunder, warning. Binoboto pa din natin. Minsan may record na ng korupsyon, warning. Pinipili pa din natin. Ang result, pagka nagkaleche-leche na, tayo mismong taong bayan yung magre-reklamo. Alam nyo kapatid, dun po nagsisimula yung gulo. Yung pong gulo na tayo rin ang lumikha sa totoo lang. Eh pinili natin eh. Uwi na, for warning na yan eh. Alam na nga natin yung record na, binoboto pa rin natin eh. Alam nyo mga kapatid, kaya naniniwala ko, isa po ito sa dahilan bakit ang gulo-gulo ng politika. Hindi nga kaya kapatid, kasalanan din natin kung bakit nagka-leche-leche yung bansa natin.